Isa na naman mapagpalang tanghali sa bawat isa sa ating lahat. Bali, nandito ako ngayon guys sa may Polillo. Bumalik uli ako sa pangalawang pagkakataon. Ang ating gagawin ngayon mga katukad friends, ano, kasi hindi naman natin ito plinano. So bali, mayroon akong mga kaibigan na nanguhuli ng mga dalag o palos dito. So nangunguryente sila guys, at yun na yung pagkakataon natin guys para mabago yung ating content. Ayan, tara. Kinakagat pa guys yung aking paa. Langgam. Tara mga katukad friends, puntahan natin. Dito sila dumaan eh. Sana walang ahas dito guys. Sana walang ahas dito. La. Dito tayo rito. Dito tayo guys. Sa ilalim tayo. Sana walang ahas. Ang ating tatapakan, yung mga ugat. Hindi tayo makapasok doon mga katukad friends kasi masyadong malayo, nakasapatos tayo eh.
Doon ako dadaan sa kabila. Doon sa kabila ngayon ah.
Saan yan? Paikot na doon?
Doon ako ka po ang lagayan. Doon ako dadaan na doon sa may kalye yun. Walang paputik-putik.
Doon mismo. Tara mga katukad friends, punta tayo. Doon na raw doon na raw dadaan sa kabila at wala raw putik. Ngayon ang gagawin natin, sunod tayo sa kanya. Ayan. So may hinuhukay din guys, bali ano daw yan? Pang-uling, gagawing uling. Nga lamang yung gagawa ng uling guys, eh, pumanaw na ngayon kahapon.
Ito you guys yung dinaanan ko nung nakaraang linggo. Dito ako dumaan guys, ano. At dito rin daw sila dadaan kasi nga hindi maputik. Kasi yung nasa kabila, kung dadaan doon, maputik. Nga lamang. Ito alam ko pa guys yung ano dito. Yung daanan dito. Kasi nakadaan ako dito eh. Ayan. Ito matatalim yung kawayan dito. At natunog pa eh. Alam niyo mga katukad friends dito, yung mga puno ng mga mangga rito. Ang lalaki, wala man lang kabunga-bunga. Bali isa, dalawa, tatlo. Tatlo ang laki ng puno ng mangga dito guys. Hindi man lamang ano, hindi man lamang namumunga. Sayang lang yung ano, yung laki niya. At dito guys oh, bago tayo pumunta doon sa nangunguryente ng isda, may mga ano, may mga balanghoy. At kung mahilig ka mag ano, maggatong oh guys oh, ayan oh. Mga tuyo na kahoy, ang sarap igatong. So tuloy na tayo mga katukad friends dito sa ano, sa ating pupuntahan. Grabe guys, ang kawayan no, ang lalaki. Yan ang maganda guys sa ano eh, sa ano, sa bahay kubo kung magpapagawa ka. Ayan. May nanguha na dito guys. Dito tayo sa ilalim guys. Up. Ah. Uy, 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 uy. Uy, uy. Nangangapit siya guys. Ay, hinarangan na guys yung daanan dito. Ang gagawin natin. Ay, aray ko, aray ko, aray ko. Papasabak ako dito sa daanan. Nayari yata yung kamay ko, tusok. Di ko na nakita guys yung dalawa kung saan na pumunta. Marahil nandun sa may dulo. Marahil dito sila dumaan. Di ko na makita kung nasaan sila.
Fish pond. Ayun oh. Ang sarap bingwitan. So yun ang ano, ang gagawin nila mamaya. Diyan sila mangunguryente. Antabayan na lang natin mga katukad friends kung may makuha sila. Grabe. Wala man ang kainit-init guys. Dito maganda talaga makakuha ka ng lupa dito. Kasi may mapapakinabangan ka, mayroong puno ng niyog, tapos yung mga kawayan. Napakalaking pakinabang yung kawayan na yan guys. Hindi ko na nakita mga katukad friends yung dalawa kung nasaan na. Ayun, sa may dulo yata. Hala. Kalayo eh. Andun pala sila sa dulo. Akala ko dito guys sa may fish pond. Ayun sila oh. Sayang mga katukad friends, hindi tayo makapunta doon sa dulo. Ang init. Wala man lang kalilim-lilim doon. Nandun sila. Akala ko dito guys sa ano, sa may fish pond oh. Ayan. Fish pond yan guys. Sa dulo. Ayan. Dito sigurado sila makakakuha dito ng ano, ng malalaking isda. Napaka-presko dito mga katukad friends. Mahangin. Kahit nandito ako sa gitna oh. Dito ako sa gitna gaya. <laughs> Nandito ako guys sa ano, kalagitnaan ng maraming mga ano, kasukalan tawag dito eh. Nasa kasukalan ako. Sana guys merong makuha sila. Sabi nga daw nila pang ano daw yun eh, pamulutan daw yun. Pero kung sa tagal guys na hindi na napakikialaman to, marahil maraming maano dyan, maraming dalag dyan. Sabi ko guys sa sarili ko na masarap dito mga katukad friends na makabili ng lupa. Kasi nung kanina dumating yung may-ari. So yun pala yung may-ari nun, yung babae. Ngayon Ang pagkakaalam ko mga katukad friends dito sa lugar na to, ibinibenta yung ano eh, binibenta yung mga lupa dito eh. Ang gaganda kasi dito mga katukad friends kasi ano eh, malapit sa may kalsada. Di ko lang alam guys kung magkano yung binibenta kasi paghati-hatiin daw ito guys eh. Yun ang pagkakaalam ko. Ano kaya mangyari, ano kabili ako dito? Taga Polillo na ako. Mas madalas akong uwi dito guys kasi ano nga eh, mas malapit lang. Tatawid ka lang ng dagat. Tapos nandito ka na. After 3 hours lang guys, andito ka na sa Polillo. Tapos kung gusto mo na mga beach ang kailangan mo, kung gusto mo, ang dami rito guys, ang dami. Tapos sa mga beaches guys, gusto mo ng mga shell, marami dito. Tapos marami rin dito mga ano, mga isda dito. So pag sanay ka talaga sa mga ganong ano lugar, abay, kayang-kaya mong manguha ng ulam dito guys. Ano yung dalawa dun ah, hindi ko na nakita. Sana kaya sila? Ay, ayun, sa dulong-dulo. Akala ko dito. Ay, ay, ko. Huh. Ah. Hirap. So dito na lang tayo guys na mag-antabay. At medyo maganda yung ating natapakan. Swerte. Iniinitan doon sa dulo. Pero ngayon masyado ng ano, masyado maalinsangan. Kasi ang init talaga, makikita ninyo guys, ang init-init. Ang init, grabe. So ang gagawin ko mga katukad friends, pupunta ako doon kasi may nakita akong kadaanan dito. Tapos pupunta ako doon. Doon ako lulusot guys, may dulo na. At bibili ako ng soft drinks. Samahan niyo ako. Dito tayo dumaan. Katanghali ang tapat guys, eh, nag-adventure tayo. Mamaya na tayo bumalik pag ano, pag nakita natin guys na nandun sila. So ay may butas dito. Tayo dadaan. Whoop. Guys, nandito na ako sa Big Kalsada at ano tayo ng soft drinks. Pagbilan po. Pagbilan. Soft drinks. Bali orange lang po. O kaya RC.
Royal lang po.
O, sige, Royal lang po.
Dalawa po, isa.
Isa lang po. Ako lang kakain. Iinom. Tapos, kailangan ko po ng ano. Isang ano. Ayan.
Ano, bread pan po?
Opo. Bread pan.
Magkano lahat?
Bali po, ano. Kayo po kamag-anak ni Marlo.
Kaka, ano, no? Nakakagulat.
Oo nga po.
Kakagaling lang namin nung nakaraang linggo dito eh. Kami nag, ano dito.
Ah, kayo po ba yung pumunta rito? Na kayo po yung nagsipag sa ano?
Mhm.
Sa dagat?
Mhm. Di pa kami nakakapagpahinga ng maayos eh, nabalitaan namin.
Ayun, kayo. Eh, ano po sila?
Bali, ano namin sila, kapitbahay po.
Ah, kapitbahay na.
Mhm. Pero yung turing nila po sa amin, hindi kapitbahay, kapamilya.
Mabait naman po yung mga mababait po pati anak.
Ay, so, ang super po ba, ang babait. Lalo yan si Marlon sa si Jessa. Helmet.
Ano po?
Eh kung wala akong helmet, yung mukha ko maraming sugat.
Oo po, talagang marami sila.
Maya daw po ay.
Banda doon sa kabila.
O yun dyan ah. May daragyan.